Okay guys, magbablog tayo ngayon and papakita ko sa inyo yung mga kinakain ko throughout the day. So, kakagising ko lang 6 a.m. in the morning. So, araw-araw 6 a.m. ako gumigising para nagagawa ko pa rin yung mga dapat kong gawin. And papakita ko rin sa inyo yung mga supplement na tinitake ko, yung mga pagkain kinakain ko araw-araw. Diba, i-judge nyo, tignan nyo kung pwedeng i-judge nyo, tignan nyo kung ano pang kulang, and syempre, pwede nyo rin gayahin kung sa tingin nyo, alam mo yun, babagay sa ano nyo, sa lifestyle nyo. Okay, every morning, tatlo agad yung tinitake kong supplement, which is itong pre and probiotics, yung glutathione at saka itong vitamin C. So, ang pinaka marirecommend ko sa inyo guys is kahit wag na kayo mag-take ng glutathione kasi para sa skin ko lang naman yun, saka antioxidants. Pinaka marirecommend ko i-take nyo is pre and probiotics, and papakita ko siya sa inyo mamaya. At saka yung vitamin C para healthy yung gut nyo at saka syempre vitamin C para sa immune system natin. Okay, ito yung una, hindi to sponsor pero ito yung tinitake ko. Pre plus probiotics ng Pure Form kasi maganda to sa gut health natin para hindi tayo nagkakasakit agad. Then ito, kahit wag mo na i-take to, okay lang. Then ito, Be Well na ano, ascorbic acid. Ascorbic acid. Walang zinc kasi nakahiwalay yung zinc sa ano ko tinitake ko. Okay, take na natin siya. Ito, tatlo, tatlo. <laughs> Ah. And pagtapos ko mag-take nito, mag-aano na ako, ano nga tawag doon, lalabas na ako ng bahay and bibili ako ng chicken kasi, and maglalakad ako, magmo-morning walk ako. Everyday nagmo-morning walk ako. Kahit naulan, magpapayong na lang ako. Maganda kasi guys, pagkagising nyo sa umaga is mag-aano na agad kayo, like, kulang ako sa moisturizer. Maganda kasi pag first thing in the morning, naglalakad na agad kayo para maiba yung circadian rhythm nyo or maayos kasi maganda talaga paggising mo, maano ka na talaga, maglakad ka para maano yung maready yung sarili mo, di ba? Throughout the day para grind lang ng grind. Sa maganda maglakad guys every morning kasi nakakatanggal niya ng stress, anxiety, saka insomnia, saka antidepressant na rin kasi syempre naglalakad ka, di ba? Tumaano ka sa real world. <laughs> Pero syempre pagtapos, bago tayo pumunta sa ano, bago ako bumili ng chicken kasi pag naglalakad ako or everyday naglalakad ako in the morning, nakabili rin ako ng chicken. So papakita ko sa inyo yung chicken, bread ng chicken na kinakain ko. Then Ang ginagawa ko muna is hinahanda ko muna yung mga kakainin ko, which is yung black rice. Lulutuin ko muna siya, saka yung itlog. So, papakita ko sa inyo <laughs> paano ko ginagawa. Pero ito talaga yung kinakain ko every day, every morning. First meal ko, ito talaga yung kinakain ko. Which is itong roll oats saka itlog. Yun yung pinaka the best combo, roll oats at saka itlog yan. Pwede nyo rin ito lagyan ng gatas, kaso ako hindi ko siya nilalagyan ng gatas kasi nga nagkaka-acne ako dun eh. Tapos lactose intolerance pala ako, ngayon ko na nalaman, putik na yan. And ganyan ang itsura niya. Mura lang to guys, and healthy pa to. So, lulutuin mo muna siya for 5 minutes. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano luto ginagawa ko dyan. Pero bago yon, syempre lulutuin muna natin tong black rice natin. And dalawang ano lang na ito, dalawang cup lang ng black rice yung kinakain ko araw-araw. Then, may steamer kasi yung rice cooker, so sinasama ko na rin yung itlog. Limang itlog lang everyday. Okay, lagyan na natin to dito. Pasensya na kayo sa mga gamit ko ha. Okay. <laughs> Ayan, lagyan na natin yun. Siyempre, pagtapos niyan is, aanuhin na natin siya. Kumbaga, ano ang tawag dun? Lilinisan na natin tong rice. <laughs> Anong lilinisan? Yung lalagyan na natin ng tubig, di ba? Kung lalagyan ng yung, parang anong tawag sa ganun? Hugasan na natin tong rice. Then, syempre, lalagyan natin sa rice cooker. So, yan. Tapos na natin, ano yan. Ano to, linisan yung rice. So, itlog naman. Lalagyan natin ng itlog to sa rice cooker. Okay, lagyan na natin to, lima. Lima, lima, lima. Limang itlog lang ako everyday kasi yan ang pinaka-maximum ano ko. Egg ko everyday, lima lang. Tapos ito. Then, tapos na. Bibili na ako. Tignan yan. <laughs> Yung mga naglalakad to. Sarap na sarap na naman ako sa sarili ko. <laughs> Okay, kakatapos ko lang bumili ng chicken and Magnolia chicken yung binili ko. And chicken drumstick to, which is dapat chicken breast. Kasi wala kasing stock eh. Pero kung kakain kayo ng chicken, like in the long run, long term, ito pinaka marirecommend ko sa inyo kasi yung chicken ng ano, ng Magnolia, walang steroids, tapos wala ring antibiotic. So maganda siya in the long run. So ito yung magandang option kung gusto nyo. Mura lang naman to, 265 lang. So hahayaan lang natin maano to, lumambot, mawala yung mga ano niya, yung mga anong tawag doon, yellow yellow. So dyan muna natin nilagay.
So, lulutuin ko na yung first meal of the day ko, guys. So, lulutuin ko na yung first meal of the day natin, which is yung oats, yung roll oats. Lulutuin ko na siya and papartner ko na siya ng itlog. Okay, dalawang scoop na itong roll oats, which is, lalagyan na natin siya dito. And lulutuin lang natin yan for 5 minutes para malambot kasi matigas to eh. Diba? Konti pa. Diba? Tingnan. And kung makikita nyo, meron mga <laughs> ano dito, so, suka at saka toyo kasi lagi kong inaadobo yung chicken. Yun na yung pinakaluto ko dun araw-araw. Shake, shake, shake lang natin to. Mix, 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 mix. Wait lang natin yun, di ba? Matagal pa kasi yun eh. So, salita muna ako ngayon. And kung mapapansin nyo, ako lang mag-isa dito sa bahay. Kasi nga, nakabukod na ako. So, pinaka marirecommend ko sa inyo sa mga kabataan dyan, bumukod na kayo. Kung kunyari, meron na kayong pera, kumikita na kayo, hindi naman kahit di naman gaano kalaki, bumukod na agad kayo. Kasi para maano nyo na, para kumbaga ma-experience nyo na yung ano, nabubuhay na kayo ng sarili nyo. Kasi mas maraming grow, ay mas maraming grow, mas maraming growth na mangyayari sa buhay mo once na bumukod ka. Kasi wala ka nang magagawa eh. Ikaw magluluto ng pagkain mo, ikaw magbabayad ng kuryente, ikaw maglalaba ng damit mo or magpapalaba ka ng damit mo. Kumbaga, ikaw na lahat. So, pinaka marirecommend ko sa inyo, kunyari, kumikita na kayo, sabihin na natin kahit 30K per month, pwede na yun, pwede na kayo bumukod nun eh. Or pag kumikita na kayo ng malaki-laki, di ba, bumukod na agad kayo kasi para mag-grow agad kayo. Ganun dapat. <laughs> Okay, tapos na siya. And aanin na natin to. Lalagay na natin siya sa anong tawag dun? Sa mangkok ba yun? Basta ilalagay na natin siya sa lalagyan. Okay guys, ganito yung itsura niya pag naluto. And lalagyan ko pa ng itlog yan, pero hindi pa luto eh. So, mamaya natin lalagyan yung itlog. Okay, luto na yung itlog natin and nabasag, nakaumay. Tereng, nabasag yung itlog, nakakaumay kasi. Susunod nga ilalagay ko na to sa kanin. So, habang wala pa akong ginagawa, habang tatrabaho pa ako, ano na natin to, initin na natin tong manok. Papainitin ko lang to for 45 minutes. Lagyan na rin natin ng black pepper para, <laughs> hindi ko alam kung para saan to, ano ilalagay ko lang eh. <laughs> Siyempre madami ko nilalagay dito. Yan, mga ganyan kadami.
And nilalagyan ko rin siya ng ano, ganito, garlic powder. Kaso wala na eh. So, dyan na lang yan. So, pagtapos nun, nag-aano na ako, like, nag-workout na ako, yan. Nag-workout na ako. Ang ginagawa ko lang is push up and pull ups. Kumbaga, kada 2 hours nagpo-push up at saka nagpo-pull ups ako kasi pinaparami ko yung repetition eh. So, everyday, magandang gawin nyo is mag-stretching kayo kasi yun yung pinaka ginagawa ko everyday, nag-stretching ako pagkagising sa umaga. Okay guys, eto na. Ito na yung mga kakainin ko, first meal of the day. Magkaano rin tayo, whey protein, ay vegan protein, collagen peptides, saka Nescafe kasi kailangan ko maging productive para hindi ako naaantok. Naantok kasi ako eh. Lagyan na natin itong whey protein dito sa lalagyan niya. Pasensya na kayo kung medyo ano yan, madumi yan. <laughs> Pero ako naman gagamit eh. So, yan yun na. Tapos tignan natin. Okay. Yan, isang scoop lang. And isang scoop na to, 22 grams na ng protein. So, maganda to para mas mag-recover agad yung mga muscles natin. And ang gamit ko guys is vegan protein. Kung gusto niyo rin yan, yan yung ano, yung brand. Vegan protein yung gamit ko kasi nga nagkaka-acne ako sa whey protein and mas healthy option to. Okay, next naman natin is itong collagen peptides. Ito naman guys, para sa skin naman yan, para sa tendons, ligaments, para hindi tayo ano, hindi para hindi tayo agad kumbaga hindi tayo ma-prone sa injuries. So yan, lagyan na natin yan dito. Tapos Nescafe para mas maging productive. Kasi pag mga bandang ano 12 na ano na ako eh, naantok ako eh. Ayoko nang ganun eh. Okay, lagyan na natin to. Mga dalawang ano lang, dalawang scoop lang kasi okay na naman yun eh. Hindi naman kailangan sobrang dami. Diba? Uy! Oh. Yan, ganyan. Niya, diba? Shake na natin to. Ganito yan. Ganito siya. Tuturuan ko kayo kung paano mag-shake ng whey protein. Gaganto mo. Diyan. Tapos gaganyan mo. Yan. Tapos ganyan. Hindi, pwede rin naman ganyan, pero ganyan talaga yun. Oh. Diba? Paldo. May Nescafe, may collagen peptides, tapos may vegan whey, vegan protein. Tapos ito. Diba? Yan mga kinakain ko araw-araw. So, tignan na natin ito. Palduhin na natin to. Ay, lalagyan ko pa pala ito ng ano, ng salt, which is Himalayan pink salt. Lagyan natin.
<laughs> Yeah, nilalagyan ko talaga ng salt yan kasi ayoko ng gatas eh. Lactose intolerance ako eh. Ila. Okay guys, kain muna ako. Now you know. Okay, tikman na natin. Grabe, gutom na gutom na ako. Ito, sobrang, sobrang healthy na nito guys. Meron na siyang complex carbs, meron na siyang protein, and yung eggs. Diba, isang itlog pa lang, kahit isang itlog lang. Sobrang healthy na niyan. Sobrang dami ng vitamins and minerals niyan. Pasasamahan mo pa na yan to, mga ganyan. Diba? Sasarap ka talaga malala, oh. Oh, diba? Sasarap ka talaga malala dyan, oh. Diba? <laughs> Okay, adobohin na natin yung manok kasi nga napakuluan ko na siya. So, yan, ganyan na itsura niya. Mamaya, paano na natin yan. Lalaspagin na, lalaspagin na. <laughs> Okay, kakatapos ko lang maligo and kakatapos ko lang rin mag-workout. So, ito na yung second meal of the day natin, which is manok. Ano yan, drumstick yan kasi walang chicken breast. Tapos, anong tawag dito? Black rice, tapos isang itlog. Mamaya yung isang itlog. Mamaya siyang ano, and ang ano ngayon, ang oras ngayon is 1:23 PM. So, try na natin kainin tong Miami ba talaga to. Ano? Pat yan. Takting yan. Ano manok to? Sarap. Hindi ko pala nalagyan ng asukal to. Kaya walang lasa. Ubusin ko muna to. Okay, ubos na siya. So, wait muna tayo 30 minutes then, or 30 minutes to 1 hour. And then, magti-take na tayo supplements. And papakita ko sa inyo yung supplement na tinitake ko pagtapos kumain. Okay guys, tapos na yung 30 minutes. So, magti-take na tayo na vitamin D, fish oil, vitamin C, tapos CoQ10. So, ito yung CoQ10, tapos vitamin D, tapos fish oil, tapos vitamin C ulit. Sabay-sabay natin ito titake para paldo talaga. So, ayan o. Oh. Ay, ba, ayan o. Yan ang itsura niya. Ay, putek, nalaglag yung ano ko. Yan, yan. Titake natin yan sabay-sabay. Sabay-sabay dapat. Vitamin D, fish oil, vitamin C, CoQ10.
Ano pala? Bakit dito mukha ako? Okay guys, kakatapos ko lang mag-gym and medyo magulo tong vlog ko kasi wala lang, gusto ko lang ipakita talaga sa inyo and gusto ko lang magsanay mag-vlog eh. So, magulo pa to pero huwag kayong mag-alala, mag-improve naman yun over time. So, kitang-kita nyo naman. <laughs> Diba? Ganito ulit ulam ko. Then, ano na ngayon? Anong oras na? 8:38. So, sunod na yan to. Bago ako matulog, mga 9:30, magte-take ako ng vegan protein. Ulit. Tapos collagen. Tapos papakita ko sa inyo yung mga supplement na tinitake ko. And tapos na, tapos ko nang kainin lahat. Okay, magte-take na tayo ng whey protein and ito na, hinahalo ko na yung whey protein, lalagyan ko na ng collagen, saka creatine. Okay, yan. O, lagay na natin to. Boom. Then, ito naman yung ano, collagen. Lagay na rin natin. Diba? <laughs> So, ito yung mga supplement na iti-take natin. Magnesium ashwagandha. Magnesium glycinate plus ashwagandha. Tapos, fish oil, dalawa. Tapos, zinc, 50 mg. Ito, hindi ko naman to iti-take long term. Kumbaga, short term lang to. Pag naubos ko yung one bottle, lilipat na ako sa 25 mg. Kasi bawal yung 50 mg matagal. Pag long run, bawal yun. Long run, ay, long term, bawal yun. Check na natin to. Tapos iyan, kung makikita mo, titik na rin natin to. So, tapos na ang vlog ko. Wala, alam ko pangit to. <laughs> Pero okay na yan, di ba? Masasanay naman ako dyan eh. Kumbaga, parang ano ko lang siya. Alam mo yun, parang starting point lang para aware na ako sa mga gagawin ko. Kasi kaya ko naman to improve. Kumbaga, ayoko muna kasing pag-isipan ng sobra eh. Pero kaya ko to improve over time. So, yun muna. Ito muna sa ngayon. And I hope pinanood nyo to hanggang dulo. Pero para sa akin lang talaga to eh. Kumbaga para may ano ako, titignan ako sa susunod, di ba? Pag binalikan ko to, tong video to. Ay, titik ko pa pala. Paldo! Di na ako umaasa marami manonood na yun to. Puro ano eh. <laughs> Puro kaanuhan lang eh.